Hello guys, maayong hapon sa inyong tanan. Ari ako subong sa balay ni Mother, guys. Ang iya nga baboy nagbata. Abi niyo kung pila kabilog? Pila, ma?
sixteen.
Congrats, Mother, sixteen. Ang amon dati seventeen. Lamangan ko lang siya ng isa. So ipakita ko sa inyo guys ang iya nga ang iya nga bata sang baboy niya. Congrats, Mother dear. Pakita ko sa inyo guys ang mga cuteness ng mga baboy ni Mother. Ari sila guys, oh. Sleeping, sleeping ang mga guwapa nga mga idik, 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 idik. How are you, my dear idik? sixteen to sila guys. Ayan. Nami gid tulog nila. Cute, cute. Wala mga lagko, mga buyag lang, oh. Look nyo guys, oh. Cute, cute, cute sila, oh. Ara, baka namin namin ang tulog nila, oh. Buyag-buyag ba? Pati wala lang bang nanay nila, buyag-buyag man. sixteen sila, guys. Yan. Thank you, Lord, sa blessings. Wala namin namin gid nga tulog-tulog, oh. Ka very good gid sa ila. Anang bugtaw nanay, oh. Oh, doon nakabati isang busis na Irina. <laughs> Parang tulog. Ay, ila, mambot, ambot sa imo da. Nami. Bo, may ex ba? May nakita ko ng ex. Ikis to sa likod ka baboy. Oh. Ayan. Di ba mga cute sila, guys? Hmm. Baw nakapoy kinang nanay niya. Nakapoy kasi mother dear niya. Hamak mo timo bala. sixteen kabilog ang bata niya. Nakapoy siya eh. Di ba mga cute, guys? Very cute. Ah, ambot ko pi ano pinakabilog ang laki kag bayi dira di ka pabalaan. Hmm, puro puti gid bala isog gid ang tatay nila. Oh. Puro puti, wala gid siya nag uh, ano nga kolor nga iban. Puro puti gid siya. Oh. Last niya nga bata guys before ni three si kabilog. So dati nakabata na rin siya ng sixteen kabilog dati sini. Kagi ni siya. Bo kanami gisang ilang tulog oh. Mga cute-cute gid sila oh. Magdako ka mga good health mga palangga ha. Nan. Mm, buyag-buyag. Buyag lang ang mga baby. Mm, ato dako oh, haro dako haro. Ato ko na. Ah. Enjoy watching guys. Thank you for watching.
Sharing is caring, mga palangga.